Oh, ito. Hindi pa nga natutukoy kung sino talaga itong si Mary Grace Piattos ay merong naibunyag na naman na mga kasama sa pamilya Piattos na kumukuha din ng confidential funds. Talagang uh, grabe yung biyaya sa pamilyang ito. Ah. Yan po yung ibinunyag ni Deputy Majority Leader Paulo Ortega. Isa, isa talaga to sa mga paborito ko dyan sa Young Guns eh. Kasi talagang palaban na talagang ano eh, talagang alam mong uh, he is determined to uh, uh, malaman yung katotohanan tungkol sa buong Piattos issue na to. Okay, so merong mga bagong pangalan na binunyag itong si Kong Paulo. Okay, sabi niya, uh, bukod kay Mary Grace Piattos, nandyan si Renan Piattos, pero ito isang T lang. So yung si Mary Grace, double T, which is yung katulad nung sa chichirya, itong si Renan ay isang T lang. Hindi nung pinag-isipan tong mga... Tapos yung isa ay si uh, Pia Piattos Lim. So nag-asawa pa, pa nag-asawa pa. <laughs> Okay. So malamang kapatid nila to, pero may napangasawa na Lim. O sino kaya yung Lim na napangasawa nitong si Pia Piattos? <laughs> Pia Piattos. Parang kinuha lang yung Pia sa Piattos, ginawa pangalan. Tapos binigyan ng asawa. Okay? Habang isa pang pangalan, ito hawig naman sa isang brand ng mobile phone, si Xiaomi eight. <laughs> Okay, si Xiaomi eight. So ito po yung mga pangalan na nilabas po ni Kong Paulo uh, Ortega na tumanggap ng confidential funds. Di ba? Kaya kaduda-duda itong mga to. At ang sinabi naman ni, ni senatorial candidate Heidi Mendoza, eh, kailangan uh, uh, ito ay mai, mai pakita o mapatunayan ng Office of the Vice President na meron talagang mga totoong mga informants o totoong mga nakatanggap nito na related sa national security. Hindi kasi pwede yung uh, para sa poverty, para sa hindi eh. Kaya nga confidential funds kasi ito po ay um, para sa seguridad ng bansa. Kasi merong mga sensitibong mga issue, yung pwedeng mailagay sa delikado yung buhay ng mga ng mga tumatanggap, ng mga informants, 'di ba? Eh pero ba't naman ganito? Puro Piattos naman yung tumatanggap. O, sabi ni sabi ni dito sa report, ang mga nabanggit na pangalan tulad ni Mary Grace Piattos ay kabilang sa mahigit na one thousand three hundred na benepisyaryo ng confidential funds na ayon sa P S A ay walang anumang record sa ahensya. So one thousand three hundred. So isipin mo lahat yun, kung sinasabi nila V P Sara, totoong tao yan, lahat. So may one thousand three hundred na nagpamudmud sila ng confidential funds kung kani-kanino. Para saan bang dahilan yan? Diba? Ano, ano ang, ano ang uh, motibasyon, ano ang rason? Bakit mo kailangan mamigay ng confidential funds sa ganung karaming katao? O sabi ni Kong Paulo, Grabe naman ang special treatment sa pamilya Piattos. <laughs> May Mary Grace, may Renan Piattos, may Pia Piattos Lim. Ano bang meron sa kanila at parang qualified silang lahat makatanggap ng confidential funds? Sana naman hindi naman ito ipinambili ng isang warehouse ng chichirya ang pondong ito. Pero ang mas nakakabahala, hindi natin alam kung saan talaga ito napunta. Ang akala natin isang pangalan lang ang katawa-tawa sa listahan ng confidential fund recipients, pero mukhang may buong pamilya na ng Piattos at pati isang cellphone model na nakasama. Oh, you'll be torn between laughing and getting furious when you see Xiaomi eight on the list. Xiaomi is a cellphone model from twenty eighteen, supposedly received confidential funds. This budol gang is getting out of hand. First, we have the Piattos family and now even a cellphone. So yan po ang hirit ni Cong Paolo uh, Ortega doon po sa confidential funds ni V P Sara. Um, sa akin, marami pong kailangan sagutin eh. Kaya nga maganda sana ay uh, masimulan na ito pong impeachment trial. Kaya nga po meron ng mga nag-signature drive, meron ng mga uh, nagsasalita na dapat talaga kung i-interpret mo yung nakalagay doon sa konstitusyon, eh dapat simulan na kaagad ito pong impeachment para magkaalaman na. Yun naman yun eh. Sa akin na, baka naman totoong tao yan. Sabi nga ni <laughs> Senator Bato, although pa, medyo pa-joke yun, baka kilala naman niya, may mga pamilya Piattos talaga sa Davao. O, pero yun nga, ang problema kasi itong confidential funds ay nagagamit sa hindi mo maintindihang kaparaanan, di ba? Kaysa uh, ito ay, uh, kumbaga hindi, hindi mo maintindihan para saan ba? Kasi nung nasa sa N T F L C A C, di ba? Yung laban sa mga N P A, hindi ko nga masyadong maramdaman doon si V P Sara eh. Umattend siya ng mga a few meetings, pero ini-expect ko noon na uh, she will be the one na uh, leading the charge at uh, which is good sana kung yun yung nangyari. Kaso hindi, hindi nga eh. Hindi mo kaysa makatulong na mas mapabilis pa yung pagpapatapos dito sa N P A. Kasi halos paubos na eh. Paubos na yung kanilang bilang eh. Hindi mo ma- maintindihan na kung saan nagamit yung pondo kaysa nagamit para pagtugis dito sa, sa N P A. Anong naging resulta ng one thousand two hundred na mga nakatanggap ng confidential funds? Anong, anong vital information ang nakuha natin kila Mary Grace Renan at Pia Piattos Lim? Di ba? <laughs> So yun ang mga, mga mabibigat na katanungan eh. Hindi pwede yung palusot na yung confidential funds pwede din sa, sa national security din, related sa poverty, related. Hindi eh. Ang national security talaga, yung mula sa threats talaga. Yung mga pwedeng mga panggalingan ng mga hindi magagandang pangyayari sa bansa. Kaya kailangan mo na gamitan ng pondo na hindi hindi katulad ng ibang pondo na ma- mas madak, mabilis makita ng C O A at ng mga ibang nagche-check, di ba? So kaya nga confidential fund. So ayan, yun na muna po. At ah, tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin dito sa Congress, sa TeamPilipinas. And hopefully lumabas po yung totoo. Sa akin naman, malay man naman natin, baka meron talagang mga tao behind that, di ba? Eh malalaman lang po natin yan kapag nagsimula na yung impeachment trial. So, yun, yung pong ah, ingay tungkol dito, yung pong signature drive, yung pong clamor ah, is there. It's up to Senate President Chiz kung paano niya ah, aayusin ito. Uh, kumbaga, hindi ko din maintindihan kung ba't hindi pa masimulan eh. Pero hanggat hindi niya nasisimulan ito, hindi natin nalilitis itong issue na ito, eh maraming mas lalabas at lalabas pa at lalo magdududa yung mga tao na ano ba yung ginagawa dyan sa confidential funds na yan? Bakit ang daming Piattos ang nakakatanggap? So, thank you very much po. See you po sa next video po natin. TeamPilipinas. Bye-bye.